Hi guys, it's Weng again. So karon adto ta karon sa Magsaysay Park kay Kadayawan man. So daghan kaayo mga talan-awon dito sa Magsaysay. So karon naa na ta diri sa Magsaysay Park, guys, mao ni ang entrada diri. Oh, Kadayawan 38 Kadayawan sa Davao. So i-flex ko lang ning unsa ni nga diri sa water lily man siguro ni siya. Ay nagsulod nimo, makita nimo siya. Then mao na ni ang sulod niya diri, guys. Daghan siya tao kay basta mga inaning mga adlaw. So, okay guys. So, diri sa Magsaysay naay ni mga pasundayag ng mga iba't ibang mga tribe o tribo like Bagubo. Ito, ano siya? Bagubo, plata ngayon. No? So, ano. So, mo ni guys, mo ni siya ang Ata tribe. So, mo na ilang balay. Mo na, and then naa pa diri ang naga-show-show sila. Nagakanta-kanta sila sa ilahang kanta nila, sa ilang lingwahe as a Ata. So daghan pud nga diri ah. Ug mao po na ilang mga items diri na ginabaligya nila, guys. Mga souvenir, no? Ug mga dress na ilang ginabaligya. Okay, so daghan diri ang mga tribo, no? Hindi nabaligya pod sila saging diri, guys. Isa sa mga produkto nila. Tag 5 ang isa, luto na. Kaon ka na lang. Ug mao nang ilahang balay nga gi-present nila sa Ata tribe. <laughs> And then dito naman na side, Ubo Manubo o na tribo. And then dito naman na side, Matigsalug na tribo, guys. So itong mga binebenta nila. Nagbebenta, no? Nagbebenta sila ng mga kung ano-ano mga palamuti na. And then diri na side, unsa man ni diri ah? Parang Bagubo din siya. Dalawang klase ang Bagubo. Bagubo, Tagbawa. Tagabawa. Yan, mao na. And then diri naman na side, unsa man ni siya nga tribe? Bangsa Sama? Parang ganun. Yan, mao na ilahang present pud sa ilahang balay. So lahi-lahi ang mga tribo diri, guys, mga balay-balay sa bawat tribo. Ano siya. Tapos kini siya na pod Maranao tribe. So mao na ilahang balay pod gi-present nila.
And then nagatugtog sila og kulintang para sa ilang mga viewers. And then there na side, Iranon pud ni diri nga ano, tribo. Mao pud na ilahang gi-present nila nga balay. Naganabaligya pud sila og mga malong-malong. Og syempre naa pud sila yung mga delicacies, no, mga native delicacies like okay la sila mga native delicacies kung unsay tawag ana, no, diri ni sa Iranon na tribo. And then dito naman na side, Maguindanao. Maguindanao na ano, tribo. And then marami din sila mga binibenta ng mga native delicacies din, no? At saka nagbebenta din sila ng mga malong. Ayan, sa Maguindanao. Yan po ang present na bahay nila. And then dito naman guys, na ano na to, parang ano siya, Tausug. Tausug sa ano, Tausug sila na tribo. Then yan po ang ano nila, present na bahay ng Tausug. Okay. So maraming pumupunta rito guys para magtanaw sa mga iba't ibang tribo ng mga balay-balay or bahay. Ito may kakanin din yung mga Tausug. Hindi ko alam ito. Ano yan? Hindi ko alam. Ito ano, alam ko, daral yan. And then ito naman ay pitis. Yan, masarap yan. So ang pitis, parang ano siya, malagkit na may palaman sa gitna. Parang bukayo yung palaman niya. So yan, yung pitis na ibig sabihin sa Bisaya, nipis. Ang pitis, ayan oh. Or tama ba? Yan pong hitsura niya sa loob. Yung pitis na yan. Masarap yan, matamis. And then ito may pastil din sila. Yung pastil parang ano siya, empanada pala. Empanada pero pastil yung tawag sa kanila. May palaman yan na bihon. And then ito may akit natin yung ano nila. Yung sa Tausug, akit natin yung bahay. May malaking ano, may ugong. Ano ba tawag yun? Ugong ba yun? Ano ba yun? So, matry nga natin kung kabalo ba ta. Murag di ta kabalo. So, undang na ta. Paulaw-ulaw ra ta din na side. Ug mao ra to guys, no. Ug mobaba na ta kay mao na ilang sulod pero di na ta mosulod. Mobaba na ta diri sa balay sa Tausug. And then syempre di jud mawala ang mga pagpagkaon guys. Basta mga inaning na yung mga festival, no, mga kalingawan, naa gyud ang pagkaon jud, no. Depende na gyud sa imo kung sa imong gustong kaunon guys, kung gigutom ka, human na kag tan-tanaw, human kag suroy-suroy, syempre gutomon ka o di pili na ka din na kay naa poy pagkaon diri guys. Kwarta ray kulang jud guys, no. Kung nagki-craving kag mga barbecue na apod ug uban pa ana.
So agi gay dito sa unahan, naa poy namaligya diri kanang sa ba ni roll ice cream ba ni siya. Depende kung unsa imong gustong call ay flavor. Naa pod, pero murag di ko mahilig sa mga inani, guys. Tanaw-tanaw ra ta. And then gusto kag lain nga flavor, naa pod ana. Kung gusto kag nag-craving kag inana pod, naa pod, no? Ikaw ra jud mag-adjust, ikaw ra kung naa kay kwarta ay okay kaayo oy. Daghan kay kag makita, daghan kay mapalit nimo, no? So, dala na jud kag extra budget kay kung naa kay kauban ay sus, madiman na, luoy kay ka. Unya kay kung ikaw igangan ka kay gubot naman jud kay sulod, no, gubot kay, pero di sulod lang gyapon ni siya. So gusto ka magpahangin-hangin diri na side, guys, magpahangin ta kay murag igang kay dito sa sulod banda. So pero naa gyapon ni diri sa sulod gyapon. So mao ni kay parte ngay na kay daplin man gud siya dagat niya, kanang naitulay din na mao na ang sumpay sa coastal road, no? So daghan po kay nagpahuway diri, guys, kay lami kay hangin. Hangin kaayo, Ginoo ko. Lami sa paminsar. Naa pay nagkuan dito oh, mga bata. So daghan kaayo din magpahangin-hangin sa ta diri kay mura og para ma-relax relax atong mind, no? Sa sige og tan-aw-tan-aw sa mga tala. Abtan jud ta gabi, guys. Na uban din naglingkod na lang sila sa may gani kay wala ni ulan, nang uban naglingkod na lang sila sa kanang ano ba, murag farm farm gamay. And then diri kung gusto ka mag-skate, naa pod sila skating ba nang tawag ana. Nya, nagparenta diri sila skate, guys. And then gusto ka dito sa unahan kana mag bike bike ana, kung naa kay mga bata nga gusto mag bike bike, so dalahon nimo diri para makalingaw. And then kung gusto mag So wala ko kabalo, guys, kung pila ay pabayad sa parenta nila ani, no. So sa diri ni siya sa Magsaysay Park sa Davao City, guys. So daghang tao diri labi na og Domingo, and then tama ni siya alas 12 sa gabi, no. So ang bayaran nila 1 hour parenta nila sa ilang skate og sa kanang magbike bike ka ana.